Sige, magatalsikan yan ha. Layo ka sa mantika. <laughs> Sabi sa'yo eh. Okay lang yan. O, halo mo. Sige, lapit ka. Oh, bango naman ang luto mo. Astig mo naman. Astig mo naman, ate girl. <laughs> Wala mo na ayos, lapit ka. Hindi na magatalsik yan. Tapos na ang talsik mo. Halo mo na ayos. Din.
Talsik ka naman yung kamay ko.
Hindi. Oh, may halo mo ulit ah.
Ayoko na.
<laughs> Ayaw mo. Hugas ka ng plato dyan ah. Psst, bata. Hugas ka plato. Sige, palit lang ako ng higaan natin ah. Galingan mo dyan ah.